Oh!
Oh, snow.
Dito na lang, dito, dito, dito na lang. Maraming tao.
Hindi tayo, hindi tayo magre-rip jeans sa snow.
Yan, harap dito.
Oh, tapos maglalakad kunwari, ayun, nagpapa-video. Tapos titiktok niya yan. Oh, di ba? <laughs>
<laughs> Kunwari hindi ka nadulas, be. Ah.
Tara na.
Ay.
Ah. <coughs>
Tut, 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 tut.
Ah, ah, lamig.
Okay, ikaw muna, Amerika.
Hi! Pilipinas! Hindi tayo
Ka. Awadi ka.
Ano yan, live?
magre-rip jeans sa ano? Snow.
Live, oo.
Hindi talaga, be.
<laughs>
Live talaga to. Oh.
Hindi talaga, be.
Tignan mo siya, dumudulas din siya, oh.
Nadulas nga kasi wala pang ano. Ah, ang lamig!
Yan.
<coughs>
Sige na ba?
Ah.
Eh, mababasa yung phone natin talaga.
<laughs>
Kaya kasi ako lalabas ng phone eh.
Ay, ang lamig. Papasok na sa trabaho. Ayan, oh. Yan. O yun, tumakbo na. Nilalamig na. Uy!
Ah, hindi pa naman yun.
Sarap.